Magandang umaga, narito na ang mga unang balitang hatid ng G M A Integrated News.
Nakalatag na po ang seguridad para sa barangay at S K elections sa darating na Oktubre at lalo na yan sa mga election hotspot. Kabilang po sa mga ipatutupad ang warrantless at citizen arrest para sa mga mahuhuling bumibili o nagbebenta ng boto. May unang balita si Dano Tingcungco.
Hindi na bago tuwing eleksyon ang mga insidente ng karahasan at hindi lang yan tuwing national elections. Posible rin sa barangay at sangguniang kabataang election sa October, lalo't may tsansang magkakamag-anak ang magiging magkaribal. Kaya pumirma ng kasunduan ng COMELEC, P N P at Coast Guard hindi lang para sa seguridad ng eleksyon, kundi sa pagdadala ng mga balota at iba pang election paraphernalia.
Manual po ito. At dahil dyan, mas extra ang effort na bibigay ng Commission on Election kasama ang partner agencies. Sinasabi nila sa kasaysayan natin, kahit na ito'y ilang beses na pagpapaliban, ang barangay at S K election ang mas bayolente.
Base sa nangyari ng eleksyon twenty twenty-two, dalawampu't pito sa mahigit tatlumpung libong barangay sa buong bansa ang nasa Code Red. Ibig sabihin, itinuturing ang mga lugar na critical election hotspot. Inaabangan na ang matutukoy na areas of concern kabilang ang B A R M at ang Negros Oriental kung saan pinatay nitong Marso si Governor Roel Degamo.
Bago matapos ang September, ay maglalabas po kami ng pinakadesisyon ng komisyon kung itutuloy o hindi ang eleksyon sa Negros.
Nakatakda ring maglabas ng alituntunin ng COMELEC kung saan papayagan ang warrantless arrest at citizen's arrest sa mga mahuhuli sa aktong namimili o nagbebenta ng boto.
Yung mismo mga kandidato na nagkukumpul-kumpul yung mga kababayan natin doon, we will presume that candidate as being involved likewise in vote buying.
Kabilang din sa mga susubukan sa barangay at S K elections na posibleng gawin sa midterm election ang filing ng Certificate of Candidacy sa mga mall, mall voting sa ilang lugar sa Metro Manila, Legazpi, sa Albay at Cebu City, early voting para sa mga senior, persons with disability, buntis at mga katutubo sa Muntinlupa at Naga, at automated B S K election sa Dasmariñas, Cavite at District six sa Quezon City. Kaugnay naman ng mga dating barangay sa Makati na bahagi na ng Taguig.
Naghihintay lang tayo ng pinaka-latest update mula sa kagalang-galang na Supreme Court. Wala pong problema sa Commission on Election yan sapagkat napakadali naman yung paglipat ng database namin from Makati to Taguig.
Bilang paghahanda ay ipagbabawal ang mga proyektong social services habang isusunod namang ipagbabawal ang public works at A I C S o Assistance to Individuals in Crisis Situations maliban kung agarang tulong tulad kung may kalamidad. Magririgodon din ang mga pulis na kamag-anak ng mga kandidato. Ito ang unang balita, Dano Tingcungco para sa G M A Integrated News.
Plano ng Department of Foreign Affairs na magkaroon ng visiting force agreement sa ilang kaalyadong bansa sa Asya na malapit sa China. Sinabi ito ni Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo sa pagdinig ng House Committee on Appropriations sa proposed budget ng D F A para sa twenty twenty-four. Ayon kay Manalo, sa ngayon, nakikipag-ugnayan na sila sa isang bansa. Nang tanungin naman tungkol sa pagpapadala ng resolusyon sa United Nations General Assembly, kaugnay sa pagiging agresibo ng China sa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas, hindi raw masiguro ni Manalo na makakuha ito ng sapat na suporta mula sa international community. Sapat na raw ang arbitral tribunal ruling noong twenty sixteen na pabor sa Pilipinas para igiit ang ating karapatan sa West Philippine Sea.
Our view is that, for example, if you already have a, a ruling which is already legally in place, uh, why would you bring it to a political uh, body? If it's a resolution in the General Assembly, it becomes very political. We cannot predict how other countries might vote or support.
Inaasahang aakyat sa fifteen point eight trillion pesos ang utang ng Pilipinas sa twenty twenty-four ayon kay National Treasurer Rosalia De Leon. Paliwanag ni De Leon, nasa deficit pa ang bansa kaya kailangan pa ring umutang para matustusan ang bahagi ng panukalang twenty twenty-four national budget. Nasa fourteen point one trillion pesos ang utang ng bansa sa ngayon. Giit niya, wala namang dapat ikabahala.
How come Filipinos should not worry about their ballooning debt, na ballooning na rin yung principal and debt uh, payments, and yet ballooning pa rin si total amount to be paid?
Most of our debt, around seventy percent of our debt, peso denominated. So wala po tayong mga uh, volatilities so much in terms of the external uh, mga headwinds na, that would affect our debt service.
Tinanong naman ni Senadora Imee Marcos kung bakit kailangan pang umutang ng malaki gayong nalagpasan na ng bansa ang pandemic. Sagot ni Finance Secretary Benjamin Diokno, ang mga uutangin ay para sa mga proyektong pang-imprastruktura at pagpapalago ng ekonomiya.
Halos isang libong porsyento ang itinaas ng travel expenses ng Office of the President noong twenty twenty-two kumpara noong twenty twenty-one. Ayon sa ulat ng Commission on Audit, mahigit four hundred three million pesos ang gasto sa biyahe ng Office of the President noong twenty twenty-two mula sa mahigit thirty-six million pesos noong twenty twenty-one. Ayon sa C O A, dahil yan sa state visits at international summits na dinaluhan ng Pangulo kabilang sa Indonesia, Singapore, Amerika, Cambodia, Thailand at Belgium. Wala pang pahayag ang Malacanang kaugnay niyan. Dati na iginiit ng administrasyon na mahalaga ang mga biyahe dahil sa mga nakukuhang foreign investment. Aabot umano sa mahigit twenty-five billion dollars o katumbas ng one point four trillion pesos ang pangakong investment sa mga biyahe ng Pangulo noong twenty twenty-two.
Bago maging epektibo ang paglipat ng sampung barangay mula Makati City sa lungsod ng Taguig, kailangan muna nilang makakuha ng writ of execution ayon sa Korte Suprema. Yan ang sagot ng Supreme Court Administrator sa tanong ng Makati Regional Trial Court Branch sixty-four kaugnay sa turnover ng mga barangay. Nanawagan ang Makati City L G U sa Taguig na sumunod sa batas para maiwasan ang pagkalito. Posible rin daw silang magsampa ng criminal at administrative charges laban sa Taguig L G U dahil sa anilay iligal na tangkang pag-angkin ng mga ari-arian ng Makati. Wala pang sagot dito ang Taguig City Government.
Kumpirmado ng Department of Justice kung nagkaroon nga ba ng areglo para sa pag-atras na itinuturing na case number one ng mga nawawalang sabungero. May unang balita si Salima Refran.
Tahimik na dumalo sa case conference ng missing sabongeros sa D O J si Jaja Pilarta, partner ni John Claude Inonog na isa sa mga nawala noong January twenty twenty-two sa Santa Ana, Maynila. Giit ni Jaja, hindi siya, kundi mga magulang ni John Claude ang nag-atras ng kasong kidnapping at serious illegal detention laban sa anim na security personnel ng Manila Arena.
Hindi ko lang alam na nakapag-file na sila ng ganong ano dito sa D O J.
May sinasabi nagkabayaran raw.
Kung magkakabayaran man sila, sana meron yung mga bata na yung mga anak ko, diba? Eh, wala naman natatanggap yung mga anak ko.
Hindi na raw nasilayan ng kanyang bunso ang ama. Para sa dalawa raw nilang anak ni John Claude, kaya hindi siya susuko sa paghahanap ng hustisya.
Tuloy pa din, tuloy pa din. As long na wala pa sa delikado yung buhay ko.
Masama rin ang loob ng ibang pamilya, lalo't itinuturing na case number one ang iniatras. Bago yan, dinidinig na ito sa Manila R T C at may warrant of arrest at may patong pa nga sa ulo sa anim na akusado na tig isang milyong piso.
Sobrang nalulungkot po kami kasi sila lang po yung may matibay na ebidensya. Kung may isa pong malutas na kaso, malulutas din po yung kaso namin.
Sa kanila lang kami humugot talaga ng lakas ng kasi sa kanila talagang malakas ang ebidensya.
Akusado sa iniatras na kaso si Julie Patidongan o alias Dondon na respondent rin sa pagkawala ni Michael Bautista, lalo't na videohan silang magkasama. Kaya masama din ang loob ng pamilya Bautista sa pag-atras ng naunang kaso.
Wala rin naman ako maibigay sa kanilang ano eh. Noong umpisa pa lang naman magkakaisa na kami ng hangarin eh. Hindi ko lang alam kung bakit ganun yung nangyari nung...
Walang kumpirmasyon ang D O J kung nagkaroon nga ng settlement sa case number one. Pero may ganyan daw natangka sa pamilya ni Ricardo Lasco na nawala matapos bitbitin ng mga armadong lalaki na nakuhanan pa ng video.
Ang sabi nila, inalok na sila ng twenty million, hindi rin na, hindi raw nila ano yun, hindi raw nila pwede tanggapin sapagkat hindi maaaring kapalit yun ang buhay ng kapatid nila.
Kahit naka-wheelchair na, masipag sa pagdalo sa mga pagdinig at pagpupulong ang ina ni Ricardo na si Carmelita. Pagsisiguro ng D O J, Tuloy ang pagkalap ng ebidensya sa iba pang mga pagkawala kahit may umatras na. Ito ang unang balita sa Lima Refran para sa G M A Integrated News.
Anyway, pa-Canada sina Julie Anne San Jose at Rayver Cruz para sa Taste of Manila, isang dekada sa Toronto, nahatid ng G M A Pinoy T V. Sabi ni Julie, first time niyang makakapunta sa Canada. Para kay Rayver, may special place ang Canada sa kanyang puso kaya masarap itong balik-balikan.
Sabi ng Juliver, asahan ng mga kapuso sa Canada ang inihanda nilang performances at surprises na magpapakilig sa kanila.
Uy, saya. Anyway, kilig to the bones ang The Moves ni Juancho Trivino sa kanyang wifey na si Joyce Pring. Sa I G, binahagi ng Sparkle Star ang entry niya sa isang TikTok trend. Sa una, pinaamoy ni Juancho ang kanyang damit kay Joyce. Nang aamoyin ni Joyce, bigla siyang hinalikan ni Juancho sa noo.
Sweet. Sa caption ay kinuwento ni Juancho na after ten minutes ay kinikilig pa rin si Joyce sa ginawa niya.
Aww! Aww!
Payo ni Juancho sa mga netizen, ganito raw dapat ang style ng pagpapaalam sa inyong asawa. Aba, alam ni Juancho. Hindi raw kita sa video pero pagkatapos ay pinayagan siya ni Joyce na mag-basketball. Yun pala, may meron palang rason kung bakit.
Oh! <laughs> Oh, babasketball ako, bye! <laughs> Good one, Juancho!
Para po maayos ang daloy ng trapiko para sa FIBA World Cup na gaganapin dito sa bansa, sinuyod ng ilang tauhan ng M M D A ang Mabuhay Lanes at iba pang alternatibong ruta. May unang balita live si James Agustin. James?
Gang, good morning. Nagpapatuloy itong operasyon ng M M D A sa mga mabuhay lanes maging sa mga alternatibong ruta bilang paghahanda pa rin sa FIBA World Cup hosting ng ating bansa. Marami mga motorista yung natikita nyo, iba naman ay nahatak igan dahil mga nakahambalang sa kalsada. Sa Kamias Road, inabutan na nakaparada sa bangketang isang kotse at motorsiklo. Dumating naman ang mga driver kaya tinikita na lang sila. Ang isang rider sa bangketa rin nagparada ng motorsiklo. Pero kahit lumabas siya mula sa isang establishmento, hindi na muna siya pinayagan ng M M D A na makapagmaneho dahil nakainom ang rider. Inisyuhan siya ng ticket para sa illegal parking. Sa Anonas Corner K ten Street, may S U V na nakaparada sa mismong kanto. May road markings pa man din doon na bawal magparada. Isang pickup naman ang kinailangan ng hatakin dahil nakahambalang sa kalsada. Dumating man ang driver pero lagpas na sa ilang minuto na itinakda ng M M D A. Ito na ang ikalawang beses na nahatak ang sasakyan. Ayon sa M M D A, ilang araw na sila nagsasagawa ng operasyon sa mga alternatibong ruta at mabuhay lanes bilang paghahanda pa rin sa FIBA World Cup hosting ng ating bansa.
Yung traffic management plan na nakalatag for the FIBA World Cup, ang main thoroughfare natin will be EDSA. No? Pero pagdadaan yung mga convoy, there will be a stop and go scheme. Wala tayong ano, road closure. However, we need to keep all the alternate routes open para hindi maipit yung mga kababayan natin just in case na medyo mahaba yung stop and go, may madadaanan pa rin na alternatibo, hindi lang EDSA.
Samantala, Iga, nasa tatlumput dalawa na yung mga motorista na natikitan dahil sa iba't ibang paglabag habang siyam na sasakyan naman yung nahatak ng mga tauhan ng M M D A. Yung operasyon naman nila nandito na sa bahagi ng Cubao sa Quezon City. Ako po si James Agustin para sa G M A Integrated News.
Mga kapuso, para laging una sa mga balita, bisitahin at mag-subscribe sa G M A Integrated News sa YouTube. Sa mga kapuso abroad, samahan niyo kami sa G M A Pinoy T V at sa w w w dot g m a news dot t v.